Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang The Gift of God, The Testing. Kaagapay, huwag ipagwalang bahala habang ang pagkakataon ng pagbabago ay naririyan pa. Kapag naglaan ang Diyos ng araw, mayroong laging pagpapahalaga dito. Ang banal na panahon ay laging nakalaan sa bawat henerasyon. Ang sabi sa mga Hebreo, Kabanatang labindalawa, talatang dalawamput anim, dahil sa kanyang tinig nayanig noon ang lupa. Ngunit ipinangako niya ngayon, minsan ko pang yayanigin hindi lamang ang lupa, pati na rin ang langit. Sa panibagong pagbubuhos, ikaw ba ay nakahanda sa pagdating nito? Ang pagpapanibagong pagbubuhos o new outpouring ay naging bahagi na ng kasaysayan ng iglesia o simbahan kasama ang luma at bagong tipan. Mayroon laging banal na pagdalaw sa bawat nakatalagang panahon. Ito ay paikot-ikot na pangyayari sa bawat panahon. Mula sa kwento sa banal na kasulatan, si Juan Bautista ang ginamit ng Diyos para ihanda ang puso ng mga tao bago dumating ang Mesyas. Panahon na kailangang mapalambot at maiayos ang puso. Ituwid ang liko-liko at bakubakong daan at papatagin ito. Likas sa atin na sa tuwing may darating tayong bisita sa ating tahanan, tayo ay naghahanda upang maging presentable ito. Inihahanda rin ng Diyos ang kanyang tahanan, ang iglesia o simbahan, upang maging maayos at malinis at nakahanda na para sa bagong pagbubuhos o new outpouring. Ang bagong pagbubuhos ay mas magiging makapangyarihan at magiging mas dakila kaysa sa nakaraang kasaysayan ng iglesia. Naniniwala akong yung luma at bagong pagbubuhos ay nagsama at naging mas makapangyarihan bago bumalik si Jesus. Subalit ang sabi ng banal na kasulatan, hindi maglalagay ang Panginoon ng bagong alak sa lumang sisidlan. Ang lumang sisidlan ay kinakailangan munang ihanda sa pamamagitan ng pagbababad sa tubig ng ilang panahon upang maging malambot at maging handa sa bagong alak. Kaagapay, humanda ka. Ang Diyos ay may gagawing bagong bagay sa ating kapanahunan. Kaya mayroong kasalukuyang pagyayanig na nangyayari sa iglesia ngayon. Idinadaan sa apoy ang ating buhay upang maging malinis at maging handa.
Tama, Kaagapay, maging handa tayo sapagkat minsan darating ang mga pagsubok sa mga panahon na hindi natin inaasahan. Susubukin ang iyong relasyon, susubukin ang iyong kalagayang pinansyal, susubukin ang iyong kalusugan at maging ang iyong karakter, lalo na sa panahon na iiwan ka ng mga taong inaasahan mo at sa akala mo ay karamay mo. Kaagapay, kung ang iyong pananaw ay nakatuon sa pangkaraniwan lamang, ito'y lubhang makakapagpalugmok. Subalit kung patuloy mong itutuon ang iyong pananaw sa Diyos, makikita mong ito ay simula ng pagkatalo ng kaaway. Dahil alam kong sa mga naturuan, sa mga may spiritual na pangunawa, at sa mga ang puso ay bukas sa pamamaraan ng Diyos, alam nilang hindi ito ang katapusan, kundi ito ay simula lamang ng bagong ikot ng kanilang espiritual na buhay. Let it shake you. Let it increase the fire. Don't worry, God controls the burner. Hindi ko alam kung ano ang kahihinatnan, subalit nababatid kong pagkatapos kang idaan sa apoy, lalabas mula sa iyo ang tunay na pagiging ginto. Sa bundok ng Sinai, nakita ng Diyos na ang mga tao ay panlabas lamang ang kanilang kalinisan. Subalit sa loob ay puno ng Diyos-Diyosan. Kaya nararapat lang na may gamitin ang Diyos upang sila ay ihanda na ilayo sa mga kakumpetensya ng Diyos sa kanilang buhay. Sa aklat na mga gawa, ang mag-asawang Ananias at Safira ay namatay dahil hindi nila nakayanan ang kapangyarihan ng banal na espiritu na lumulukob sa kanila noong sila ay nagkaroon ng pandaraya at naging Diyos-Diyosan nila ang pera. Ang sabi ng Panginoon, masisira ang sisidlan, mabubutas ito kung hindi ito ihanda bago buhusan ng bagong alak. Hindi na nakapagtataka sa limang daang disipulo na nakarinig ng mensahe ng Panginoon na maghintay sa Jerusalem ay kinakailangan ng sampung araw upang magbawas sa bilang mula limang daan naging isandaan at dalawampu na lang sapagkat yung iba ay hindi pa handa. Sa panahon ni Moises, inalis din ng Diyos ang mga taong may puso ng pagrirebelde at yung mga taong reklamador sa daan pa lang papasok sa lupang pangako dahil magiging sagabal lang sila. Sa mga kahit kakaunting taong tumatalima sa Diyos sa malawakang gagawing pagkilos ng Diyos. Kaya naman sa mga panahon na ito, yung mga naninindigan ay patuloy na hinuhubog sa kabanalan. Ito yung mga taong tutuloy pa rin kahit pa wala na silang kasama at kahit na sila'y iniwan na.
Ito ang mga taong patay na sa papuri ng tao. Patay na sila sa maraming bagay. Subalit sila naman ay buhay sa pagsunod, paglilingkod at pagmamahal sa Diyos. Ipagpapatuloy natin bukas, Kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang The Gift of God, The Testing. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.